Para nakaka-excite ang Kalingap Ball. O nga, tapos i-premiere natin mga Kalingap, no? Siguro dalawang oras yan kung <laughs> i-premiere yan. Baka nga magtatlo pa. Masaya yan mga Kalingap. Oy, Vincent, anong nangyari? Di na, di na kita nakikita. Kalingap Got Talent. Ay, iba naman po yun. Dapat ilipat ni Kalingap Tata ang Ragel sa'yo, Kalingap Rab, kasi maganda na mag-computer si Tata. Nag, nag, dapat as- Kuya Tats, payag ka pa na i-vlog ko ang uh, Ragel? Kuya Tats, kasi marami nagre-request Kuya Tats ay. Tanungin natin si Kuya Tats kung magko-comment dito. Ayan. Wala pa. So, alright. Habang naghihintay tayo, top ten. Top ten guys. Top ten guys. Ayan guys, top ten. Tan tadadan, tan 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 tan. Oo nga pala mga kalingap, no? Ah, kung, uh, ah, wait lang, sige. Ah, sabihin na natin yung top ten Kalingap Reactors month of November. Pambira. Sino ba yung paborito nyong Kalingap Reactor na inyong pinapanood? At heto na nga yung top ten. Pang-sampo, Jubilito, Jubilee, Jubilito T V Official, four hundred seventy-one thousand. Grabe. Congrats po, congrats. At pang nine, Jason Alvasan, four hundred eighty-four thousand. Magkakadikit lang mga kalingap, no? Magkakadikit lang. Pang eight, Batang L U T V, five hundred sixteen thousand. Lakas, grabe. Kalahating milyon. At pang seven, Kabsat Lin, alright, six hundred one thousand live viewers. Ay, uh, video total video views. Ayan, Kabsat Lin. Ayan.
July Paunil daw, eh, grabe. Marzano, so July, July, Mambopil, Marzano, Mambopil, yung mga paborito nila, oh. July, Kuya Jens, grabe na yung Kuya Jens. Kuya Jens, bah, Kuya Jens, sikat ka Kuya Jens ah. Nawala ka lang, sikat ka na Kuya Jens. Ano bang pinagagawa mo Kuya Jens? Oo, oh, payag ako G, basta ikaw. Ay, payag daw si Kuya Tats na i-vlog natin ng Ragel. Ayan. So, ang pang-anim mga kalingap. Ito, nakakatuwa ito kasi itong uh, top six, lahat sila ay nakaabot sa million views. Yan, grabe. Palakpakan po natin sila, no? Kasi yung top six na po yan ay nakaabot sila sa million views, total video views, no? Mahirap po yun, di biro yun. Mag, uh, paano mo <laughs> gagawin? Nagre-react ka lang. So, ang pang-anim is Ninong Bobby T V one four three. Grabe. one million at eighty-two thousand. Shoutout kay Ninong Bobby, ang founder ng Danjoy. Sakalam ka, Ninong Bobby. Best dress of the night. O sige po, pagmimitingan po namin ni pagmimitingan namin ni ano ni Boss Albs yung mga ano bang mangyayari doon. Kasi sila sanay-sanay na po sila sa ganyan na wala tayong masabi sa kanila. Sila Ninong Bobby, ay <laughs> sila Boss Alvin, A L M, alam na nila kung paano yan. Kaya yung mga awards, games, no, pwede rin naman po ano mag-suggest din ng mga yan, kagaya ng mga sa Team Kalingap, mga nasa Team Kalingap. Diba? Yan. So, may mga awards yan. Congrats, Founder Bobby. Grabe, congrats, Founder. At panglima. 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 Total video views po niya ay one million one hundred eighty-three thousand. Ah, walang iba kundi si Bopil Mix Vlog. Grabe, lumakas ah. Biglang naging top five. Dati nasa ano lang siya, nine, ten, eleven. Ngayon, top five mga kalingap, no? Si Bopil. Yan. Grabe.
Kalingap Rab, hintay kami sa R G L. Uh, sige po. One lechon daw po, Kuya Rab, sa Jomcar. Ay, grabe. Thank you, thank you so much. Ayan. Kuya Rab, basahin mo nagpakulay. Ay, may nagpakulay. Kalingap Rab, one lechon, four things. Ay, thank you po, Jomcar, Love eleven. Maraming salamat po. Kuya Bal, ayan, lista mo na. May nag, may nagpalechon na. Ayan. Thank you, thank you. Sana makapunta lahat, ano? Sana po makapunta lahat. Pati yung mga reactors na nasa top ten, pumunta po kayo. No, kahit hindi top ten, kahit mga top twenty, basta reactor kayo, punta po kayo. Para naman mag, magkakita-kits tayo doon. Pa-support po bagong reactor po ni Kalingap Rab. Uy, grabe! M N X, uh, K, React. Ayan. So, uh, paalam muna po kayo sa officer. Hindi ko alam kung saan, sa Karepa. Sino bang ano, president niyan? Paalam po kayo kung gusto niyo mag-react. No? Hindi naman po mahigpit sa amin. Basta magpapaalam lang. Kakabash sa Jomcar ni Bopil, tumaas ang rank. <laughs> Pasalamat ka sa Jomcar. Ma'am Bopil, pasalamat ka daw sa Jomcar, tumaas ka. Ayan. Saka, wag natin, wag natin i-bash ang mga love team, ano? Ayan. So, sa top four. Grabe guys. Top four na mga kalingap. Top four. one million, halos dikit lang, no? seven thousand lang po yung lamang niya kay Ma'am Bopil. Top four po, Marciano T V of Casere. Casere. Shoutout, Boss Marciano, no? one million one hundred ninety thousand. No, three, seven thousand lang yung lamang niya, oh. Kay Bopil. Hi, dito naman tayo sa top three. Walang pagbabago. Alam niyo na kung sino. Alam niyo na kung sino, mga kalingap. Ayan. Hindi basher si Ma'am Bopil sa Jomcar. Ah, hindi naman daw baga.